Hello guys! Ako nga pala si Maestro Matematiko at nandito tayo ngayon sa Delamar Resort sa Timoga, Iligan City, Northern Mindanao. At nandito po ako ngayon upang magbalita sa inyo ng mga sariwang ulat tungkol sa mga kaganapan dito. Gaya po ng inyong makikita, nandito po ang napakagandang view na mga kaibigan. Mga swimming pool, cottages, at hotels. Sa kabila naman po mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo ang iba pang bahagi. Narito rin po ang iba pang swimming pools, cottages, amenities ng Delamar Resort. Mga kaibigan, itutour ko pa po kayo sa iba pang mga bahagi, mga mas magaganda pa pong bahagi. Nandito pa lamang po tayo sa entrance at marami pa po akong ipapakita sa inyo na napakagandang mga view. Kaya stay put lamang po kayo. So sa kasalukuyan, naglalakad na po ako papunta doon sa tuktok. Yan, gaya po ng inyong makikita. Nakikita nyo po yan mga kaibigan. May mga spring fountains din sila. Alam nyo po ba na ang mga tubig niyan ay galing pa talaga sa Maria Cristina Falls, ang source ng hydroelectric power or electricity ng buong Northern Mindanao. Yan mga kaibigan, no? Napakalinis ng tubig, parang pwede atang maligo dyan. O sige, magpapatuloy na po ako. Samantala, kasalukuyan po akong umaakyat dito mga kaibigan. Napakalayo pa po ng aking pupuntahan, kaya stay put lamang po kayo dyan. I'll let you see more of the grandeur beauty of Delamar Resort. Samantala mga kaibigan, sa pagpapatuloy, nandito po ako ngayon sa itaas na bahagi ng Delamar Resort. Whew, nakakahingal po umakyat sa hagdanan. Whew. Pero kinaya ko po yun mga kaibigan. Ayan, nakikita nyo po ang napakahabang racing swimming pool o pang-atletang swimming pool nila mga kaibigan. Ang taas po niyan ay 4 feet lamang mga kaibigan, 4 feet. Yan po yung pinakamalaki nilang swimming pool dito. Tapos mga kaibigan, gaya po na makikita ninyo, doon sa gawing bahagi na yon ay overlooking ang dagat po mga kaibigan. Kitang-kita. Yan, may mga nabibidyoke pa po mga kaibigan. Dito po sila sa taas na cottage. Napakaganda po ng view mga kaibigan, overlooking ang dagat. Whew, I can smell the fresh air here mga kaibigan. Yan oh, madami pong mga nagsiswimming kaibigan, kahit na Biyernes ngayon.
Ano pa po kung Sabado at Linggo pa, eh di mas marami na nag-swimming mga kaibigan. So kasalukuyan ko pong nilalakad ngayon ang patungo sa aming kinaroroonan. Ayan. Gaya po ng inyong makikita, madaming nagsiswimming. May mga nagsisigawan pa mga kaibigan. Dinig na dinig. Whew! It seems that they enjoy what they're doing here. Summer adventure sa Iligan. Ayan. Whew! Itutour ko po kayo ngayon sa akin pong kinaroroonan, kasama po ng aking mga kamag-anakan doon. Ayan. Whew, nakapagod po. So, nandito na po ako ngayon sa aming kinaroroonan. Meron po silang iba't ibang mga cottages dito. Ipinangalan sa mga prutas. Ayan nga po pala ang aking pinsan na si Jared. Ah, tito pala mga kaibigan. Nagsiswimming na po sila doon. Samantala, sa ibang dako ng mga balita, nandito naman sila Tio, sila Ante Tane at Ante Bike, kumakain. Ante, kaway-kaway kayo.
Kain tayo, kain tayo.
<laughs> Ayan. Halagang 500 lamang po yung renta namin dito sa cottage na ito. Yung mga kasama po namin dito, yung mga kamag-anakan, nagsiswimming po sila mga kaibigan dahil wala na pong katao-tao dito. Ayan. Ay, nandito pala si Ate Congresswoman, ang newlywed lamang po mga kaibigan na si Mrs.
Hello po.
Metoshila Voneta B. Buaquiña. Ano po masasabi ninyo, ma'am?
Magandang umaga sa lahat. Hapon na pala. <laughs>
Ayan. Talaga, speechless po.
Ayun na, speechless.
Hindi po maipaliwanag kaibigan ang atin pong celebrant, wedding celebrant na si Mrs. Buaquiña. Ang kanyang feeling, mixed emotions po. <laughs> Ayan po. Ayan mga kaibigan.
Bagong ano ba to? Ang
Ito po ang aming celebration sa nangyari pong kasalan kahapon. Double wedding of the summer 2015. Ayan.
Galing ni Mayor.
<laughs> Ayan, sige mga kaibigan, ate, makikita-kita na lang po tayo mamaya. Ante, kaway-kaway na kayo.
Hello!
Pupuntahan ko pa po mga kaibigan ang iba po mga kasama, kaya stay put lamang kayo dyan. We'll be right back. Samantala mga kaibigan, sa pagpapatuloy ng mga daloy ng balita, nandito po kasama ko po ang aking lovely and beautiful na Lola. Ayan, kahit 70 na po yan, blooming pa rin po mga kaibigan, si Lola Aida Ygoña. Lola, anong masasabi mo ngayon sa pamamasyal natin dito sa Iligan?
Maganda, maganda.
Ah, maganda, maganda. Amazing, amazing. Okay. Sige, salamat la. Itutur ko pa po ngayon kayo mga kaibigan sa iba pang mga bahagi. Makikita nyo po, ito under construction pa po mga kaibigan, yang Mga maliliit na swimming pool na yan. Tapos kitang-kita nyo po, bundok na po yan. Bundok na po yan mga kaibigan. Diyan po makikita ang Maria Cristina Falls na talaga namang tourist spot dito sa Pilipinas. Yan. So, yan kaibigan, no? Kitang-kita nyo po, nagpipicture-picture po ang iba ko po mga kasama. Guys, kaway-kaway kayo sa camera, guys. Ayan, kasama ko po sila mga kaibigan. Ayan pala si Ate Atsing, ate. Ayan. Tapos, nandun din po yung iba niya mga kasamahan. Nagsa-sightseeing po sila mga kaibigan dyan po sa magandang falls na yan, mini falls na yan mga kaibigan. Yang tubig po dyan ay nanggagaling sa Maria Cristina Falls. Uulitin ko lamang po. Ayan o, meron pa po silang mga gazebo, mga iba pang kiddie pool yon. Kiddie pool po yun mga kaibigan. Exclusively for kids. Ayan. Sige. Kinakarit ko to mga kaibigan. Whew! Ayan, samantala nandito si Joseph. Nagsiswimming din, Sep. Ano masasabi mo ngayon sa mga balita?
Maganda yung view.
Maganda ang view. Okay. O sige.
Heaven talaga, heaven.
Itutour ko po ngayon kayo mga kaibigan doon pa sa ibang bahagi ng swimming pool na ito. Ayan. Ayan. Si Kuya Lifeguard mga kaibigan. Ayan, samantala nandito na po ako ngayon sa kinaroroonan ng aking mga kamag-anak. Guys!
Yo, nag-dive ako.
Ayan, kaway-kaway kayo. Ayan. Meron po sila ditong diving board. Video po ito mga kaibigan, documentary. Ayan. Meron po silang diving board dito mga kaibigan. Nakikita nyo po yan. Kasi ito po ay 16 feet swimming pool. Napakalalim po. Halos doble ng isang standard na tao. Ayan. Tapos mga kaibigan, nakikita nyo, kasama ko dito yung iba pang mga kagwapuhan, yung mga ating mga swimmers. Guys, kaway-kaway kayo sa camera. Ito nga pala si Tito Ernie. Tito Ernie, si Daboy, at si Joshua. Guys, ano masasabi nyo?
16 feet ang lalim.
The best, the best. Tapos, nandito naman ngayon si Tita Bibe na talaga namang, ay, bumabaliktad mga kaibigan. Excuse me po. Ayan, si Tita Bibe. Tita, anong masasabi mo? O sige, punta lamang po ako dun mga kaibigan. Ayan. Umaakyat po ako mga kaibigan ngayon sa diving board nila upang saksihan ang pagdadive po ng aking magandang tita. Ayan. Woo! Karirin na to. Ayan, nandito na po ako ngayon sa taas ng diving board. Tita, kaway-kaway. Ano masasabi mo, tita? That you're about to dive?
Yes!
Not about to die. You're about to dive. Okay? Yes. Paglilinaw lamang po. Okay? Ano masasabi mo, tita, sa mga dako?
Ang saya! Grabe, Timuga! Welcome!
Okay, welcome. O sige. Let us see your diving skills.
Okay.
Are you ready?
We're about to document that. So mga kaibigan, in about a few seconds, dadive na po ang aking tita. Saksihan po natin sabay-sabay. Ayan, si Auntie Lisa at si Jared kasama ko dito. Tita, sige na,
I'm scared!
you dive now to that 16 feet swimming pool.
Oh,
Yan. Magaling po kasi mga manlalangoy itong mga to nung kabataan nila, no? Lumaki sila sa mga piers, mga pantalan, doon sila nasanay mag-swimming. Ayan, tatalon na po si tita, mga kaibigan. So stay tuned. Ayan na po! Ayan! Ang galing ni tita.
Bakit naligtad? Bakit naligtad?
Guys, kaway-kaway, guys!
Talo na lang ako.
Ayan.
Hala, nalaglag, be. Nalaglag.
Okay.
Nalaglag.
Napakagaling po mga kaibigan, no? Ayan. Nasaksihan niyo po yan.
Ipit niya sa buhok.
Sige. Doon po ako sa baba. I'll be right back.
Ako muna, ako muna.
Ah, si Auntie Lisa pa pala. Auntie Lisa. On your mark. Ay! Ready. Get set. Go! Ang galing po. Hindi po halatang magsisenior na yan, mga kaibigan. Di ba, Tito Yayet? Ikaw, Yet, gusto mo ipakita? Okay, natatakot po siya mga kaibigan kahit na siya sanay naman lumangoy. So, bababa na po ako doon para ipakita sa inyo ang iba pang mga pangyayari. Samantala mga kaibigan, sa ibang dako ng mga balita, nandito po ako ngayon sa 4 feet swimming pool kasama po ng aking mga pinsan at ibang kamag-anak. Ay, sayang, hindi po natin nasaksiyan yon. Napakapangit po ng pagbagsak ni Tito Yayet, mga kaibigan. Ang pangit. I can say it. Okay, so nandito po ang aking mga pinsan at tita. Kaway-kaway kayo guys. Oh, interviewin ko kayo isa-isa. Dito pa nga pala ang aking napakagandang pinsan na si Jenny Carl. Ano masasabi mo ngayon, Jenny Carl, sa mga sandaling ito?
Grabe, ang ganda, ang saya!
Masaya? Ikaw, Maika, aking sister.
Ang lamig ng tubig!
Alamig na tubig.
Galing sa Maria Cristina Falls, oh, di ba?
Oh, tama yon. Samantala, nandito naman po ang aking tita na si Mayot. Ang napakaganda mga kaibigan. At Tita Maymay, anong masasabi mo? Tingin ka dito sa camera.
Wala akong masasabi.
Speechless mga kaibigan, unexplainable feeling din, no comment. Kasi talagang overwhelming ang feeling pag napunta ka dito mga kaibigan sa napakagandang tourist spot na ito. Samantala, nandito naman po ang aking ibang mga kamag-anak. Ayan, si Jared.
Lalim!
At nandito si Earl Jude. Boy, ano masasabi mo, boy? Boy, ano masasabi mo?
Nalulunod ako.
Boy, halika muna, boy. Ang aking gwapong pinsan na si Earl Jude. Earl Jude, anong masasabi mo, Earl Jude?
Ang lamig, ang lalim.
Oh, ang lamig, ang lalim. Okay. At nandito rin si Jared at Joshua. Samantala, nasaksihan niyo po ang ginawang pag-dive nito ni Tita Bibi, ang aking napakagandang tita.
Yes! Nandyan, nandyan.
At si Tita, at si Auntie Lisa pala. Guys, ano masasabi niyo at nakapag-dive kayo doon?
Welcome to Timoga! Ang lamig ng tubig!
Alamig, masarap ba yung pagbagsak ninyo?
Yes, nabingi ako. Okay lang, nakainom lang ng tubig, konti.
Ah, gano'n. <laughs> Okay. Anyway, magagaling naman po silang divers mga kaibigan, so walang problema yon. Talagang they're like professional divers.
Wow.
Yan. Samantala, nandito naman si Madam Jubian Love Tirante, Master Love. Ano masasabi mo ngayon sa mga sandaling ito?
So beautiful.
It's so beautiful. Yun lamang ba? Wala nang iba? Okay, wala nang iba. So, it's as beautiful as you, no? Yung mga sceneries dito, yung mga spots dito talagang nakaka-overwhelm. At nandito naman po ang aking mga tito, magkapatid na sila
Hello!
Marcos David Eroy Toribio or si Dave, mga kaibigan. Dave, anong masasabi mo ngayon?
Hi everyone! So nice here.
Hi. It's so nice here, you know. And this one nga pala, si Makmak po. Mac, anong masasabi mo?
Okay lang, lamig. Masarap dito.
Lamig? Oh, diba?
Oh.
Ay, nakikita niyo po sila, talagang nag-e-enjoy po sila mga kaibigan sa pagsiswimming dito. Samantalang ako, enjoy na enjoy lamang po ako sa pagdo-document ng mga pangyayari dito. So guys, kaway-kaway na kayo. Magpaalam na kayo guys. Guys! Guys!
Saan?
Kaway-kaway!
Saan punta? Dito muna ako, malamig, mainit doon sa ano.
Titingin pa po ako ng ibang mga sceneries na magaganda dito mga kaibigan. So stay tuned. I'll be right back. Samantala mga kaibigan, kasalukuyan niyo pong natutunghayan si Lolo Ado, na, ang aking lolo na magaling pa rin mag-dive kahit sa kabila ng katandaan. At Lo, anong masasabi ninyo at pagkatapos niyo mag-dive?
Ayos lang.
Ayos lang?
Masarap nga eh.
Masarap pa rin? Hindi ka naman nahirapan, Lo? Effortless ba? Hindi kayo nahirapan? Maganda ba? Magaling?
Oo.
Okay. So, ganun din po yung kanyang masasabi sa kanyang ginawang pag-dive. Talagang nag-enjoy po siya mga kaibigan. Sayang nga lang at hindi nyo nasaksiyan yon.
Sige na!
Samantala mga kaibigan, nagpapatuloy po ang aking pagdodocument sa mga pangyayari dito. Nandito po ako ngayon sa Kiddie Swimming Pool ng Delamar Resort at kasama ko po ngayon dito ang aking pogi na si Tito RR. Tito RR, ano masasabi mo?
Lamig.
Lamig, yun lang. <laughs> Talagang speechless po kasi kay mga kaibigan at nandito po ang kanilang baby.
Ano sabihin nitong bata sa
Ayan, be. Nag-enjoy ka ba, be, sa pagsiswimming ngayon, be?
Now po.
Ah, nahihiya si baby. Yan. Mukha naman nag-enjoy siya mga kaibigan dahil may salbabita pa siyang pato. Yan, nag-swimming po siya. Kasama po siya ni Tio. Tio Ariel, ano masasabi niyo ngayon?
Ang ganda-ganda pala dito. Sana makapunta kayo dito para magkasama-sama tayo.
<laughs> Oo nga, Tio. Sana nga makapunta tayo ulit dito.
Oo.
Ngayon lang ba po na kayo nakapunta dito, Uncle?
Lagi na nakapunta.
Ah, lagi na. Oh, okay. Hindi naman pala first time. Para sa amin, no?
Oo.
Okay, sige. Salamat, Tio.
Kaya niyaya natin yung mga kamag-anak natin doon sa Maynila, mga pumunta sila dito para makikita nila ang kagandahan ng Iligan.
Ayan. Tama po. Iligan.
No?
Yan.
Timuga, Iligan Beach.
Tinatawagan po ng Timuga. Tinatawagan po ang mga kamag-anak namin dyan sa Maynila. Sana sa susunod, Grand Union, dapat po talaga tayo, no? Para mas masaya. The more the merrier. Di ba, Tiyo?
Okay.
O, sige.
Hope to meet you here.
<laughs> Ang galing ni Tiyo. Okay, sige. Samantala, si banda ko ng mga balita. Nandito naman po yung aking tito at tita na newlywed lamang kahapon, mga kaibigan. Yan, sila, si Tita Cindy C. Balaba at ang aking tito na si Tito Ariel Balaba, ang bagong mag-asawa. Guys, what can you say about the experience here, no?
Happy.
Masaya sana, kaya lang malamig.
So happy? <laughs> Hindi ba mas masaya nga kung malamig kasi kung mainit talagang mapapaso yung mga balat nyo eh, no? Ayan, parang uulan po mga kaibigan, kumukulimlim dito. Oh. Ayan, so kitang-kita naman po ang couple ay very happy na mag-celebrate dito kasama ng mga kamag-anakan dito sa Delamar Resorts. Halika be, sama ka dito. Nandito rin po ang ibang mga kamag-anak na nag-e-enjoy. Ng pangalan mo be?
Angel Love.
Okay, ano be? Pakiulit.
Angel Love.
Angel Love.
Oh.
Angel Love, anong masasabi mo ngayon sa mga sandaling ito?
Ang ganda-ganda pala dito.
<laughs> Maganda daw mga kaibigan yan. So sige, kaway-kaway. Yan, say hi to the video. You are seen to the national television live via streaming. So guys, pupunta na po ako ngayon doon sa tinutuluyan namin cottage. Kayo ba guys, pupunta rin doon? Mamamasyal pa?
Mamamasyal pa.
Ayan, mamamasyal pa po sila. Susulitin nila ang kanilang happy moments. They will cherish it together. Okay, so hindi ko muna po sila abalahin. Doon po muna ako sa aming destination. Hello! Sa pagpapatuloy po ng mga balita, kaibigan, nandito po, kasama ko po ngayon ng ilang mga kamag-anakan at mga kaibigan na sumama dito sa Delamar Resort Swimming Adventure dito sa Iligan, at kasalukuyan po kasama dito ang ilang mga magagandang dilag. Yan mga kaibigan.
Ako rin, sobrang ganda din, sobra.
Kasama pa si Ante, magandang dilag pa rin kahit na <laughs> Oh, guys, pwede bang magpakilala kayo sa video?
Kahit walang ngipin.
Ano mga pangalan ninyo?
Hi, it's me, Sol.
Si Sol,
Me, Chai.
si Charm, tapos Chai. Okay, ate, si Ate Luna May. Yan, napakaganda po nila mga kaibigan. Ano masasabi nyo guys sa experience dito ngayon?
Sobrang ganda at lamig dito.
Tama yan mga... Yes, sulit na sulit mga kaibigan.
Kahit masyadong mainit.
<laughs> Nainita pa po sila sa lagay na yan mga kaibigan. Ayan na nga pala yung aking sister na si Jana. Parang ngayon lang ata na si post dito sa video na to.
Salamin ko, salamin.
Nandun sa bag ko, Jang. Jang, ano mo naman masasabi mo, Jang? Interview lang kita.
Saya.
Masaya? Yun lamang ba, Jang?
Yun lang.
Okay.
Salamin ko kailangan ko, di ako makita.
Ay, bumaliktad po mga kaibigan. Sorry for the inconvenience. Excuse me po. Okay? So, nandito naman po si Ma'am Michelle na busy-busy rin kumain. Ma'am, anong masasabi mo, ma'am? Ah, speechless si ma'am. Talagang, ay, ang kain-kain. Okay. Niyaya ako ni ma'am. Actually, hindi pa ako nakakapag-swim ang kumakain. Pero okay lang sa akin dahil enjoy naman tayo sa pagdodocument ng mga pangyayari at mga latest na happenings dito sa resort. So guys, kaway-kaway na kayo. Magpaalam na sa camera. Ayan, salamat. Ma, Tita, Ante, Tito Jared, yan. At Ma'am Michelle, sige. Bye-bye na. Ayan, so see you next time. Magpapatuloy ako sa ibang mga dako ng balita. Tignan muna natin dito.
Saan yung bag?
Actually, Tia, nakausap ko na si Uncle sa mga ginagawa niya doon. Samantala, nandito naman po si Auntie Bike na busy-busy.
Hi, hello. Walang uling.
Ayan. <laughs> Ang laki ng problema ni Ante dahil hindi naman makapagluto. Ano ba yung iluluto mo, Ante?
Pati.
Ah, patis. Okay, Ante. O sige, kaya mo yan, Ante. Okay lang yan. Yan. Kumakain po sila sa kasalukuyan, mga kaibigan. No? Ayan, oh. Ayan, oh. Mukhang ang sasarap po ng mga kinakain nila. Yan. So, bumabaliktad, mga kaibigan. Diyan, nandun yung bag ko. Okay. So, guys, sige, paalam na. Guys, bye-bye na. Ito ang investigador sa swimming adventure dito sa Delamar Resort, Timoga.
Tuno-tuno sa. Ay ka. Mamaya na saan ka? Asa ka?
Delamar Resort, Timoga, Iligan City, Northern Mindanao.
Doon sa highway, di ba, Toy? Sa highway.
Oh, naada kan tayo.